Wala, may pila. Nag- Kamusta mga bes?
Gamit dito sa
Welcome back sa channel ko. Ako si Des at ngayon ay nandito tayo sa napaka-cozy na Christmas market dito sa Helsinki.
lamig.
Sobrang saya dito. Sino ba namang hindi matutuwa sa Pasko, di ba? Kamusta ang Christmas vibe dyan sa Pilipinas? Tara, samahan niyo ako sa maliit na adventure na ito. Okay, unang-una, nandito tayo sa Market Square. Grabe, ang daming stalls ng mga cute at handi- handicrafts na gamit. Kita nyo na, parang saya lang mag-shop dito.
Mga pagkain, tsaka inumin.
Perfect to para sa mga pasalubong niyo. May mga traditional na pagkain Finnish dito tulad ng roasted sausages at huwag niyong palampasin ang glögi. Bagong luto, oh. Kaya mabango.
Binibenta lang to dati.
<laughs> Saan binibenta?
Yung mga ganito, di ba?
Ah, oo. Gingerbread. Ang lasa. <laughs> Biscuit talaga tinira mo, ah. <laughs> Ang sarap yung salty, salty caramel.
Masarap yung ano, yung, masarap yung whiskey. <laughs> Malamig, tita. Oh, huwag kalimutang mag-selfie. Ang ganda ng mga ilaw dito. Tingnan nyo yan. Perfect yun para sa Instagram. Ramdam na ramdam mo talaga ang magic sa paligid. Magpainit ka muna, tita. Magba-barbecue ka ba? May dala pa naman tayo ditong liempo. Mag-iihaw-ihaw ka, tita. Anong iihaw-ihaw mo? <laughs> Hanggang kailan to, tita? From this November twenty-nine to to December, <laughs> ano ba yan? December twenty-two lang to, di ba? Pag mga bandang ano, ay baka sa Friday madaming tao dito, holiday.
Ano dyan?
So, ayun na nga. I-comment nyo kung anong nasa isip nyo. Hit the thumbs up kung nagustuhan nyo ito at huwag kalimutan mag-subscribe para sa marami pang adventures. Manatiling warm, manatiling fabulous at masaya ngayong holiday seasons. Bye!